Buti naman, naisipan mo nang magtrabaho uli. Ito nga ang mga kapatid mo, tinapay na lang ang hinapunan kanina.
Mag-uwi ka lang ng kahit ano makakain pag-uwi mo, ano? Ah, napupuyat din kami sa kahintay sa iyo, eh.
Tuloy na ho ako. Oh, baby, bakit gising ka pa?
Ang sakit-sakit ang tiyan ko. Nagugutom ako eh.
O, inay, alis na ho ako. Tulog ka na, ha?
Sige, halika na.
Ate, uwian mo ako ng manok ha.
Oo.
Talaga ha?
Oo.
Halika na, matulog na tayo, gabi na, halika na.
Pero mahirap siguruhin sa akin yan, Mayet eh. Bago ka sumama sa akin sa show, di ba't iba't ibang lalaki ang sinamahan mo? Tapos ngayon buntis ka, sa akin mo ibibintang yan.
Ako nun, bago ako pumayag na mag-show tayo.
Ang kulit mo naman pala, Mayet eh. Sinabi ko na sa'yong hindi akin yan eh. Tingnan mo ah, pag nanganak ka, baka mamaya kano, aliman o negro pa yan eh.
Danny, alam ko sa'yo to.
Sinabi na nga sa'yong hindi akin yan. Hindi akin yan. Eh, bakit pa ako magkakaanak? Sa dami-dami ng babae dyan, pa ako magpapasabit. Tama na nga yan, Mayet. Sige na, umuwi ka na. Huwag ka lang sisipot mamaya sa club, ha? Gahanap na lang ako ibang partner, hindi sa katulad mong... Pero mahirap siguruhin sa akin yan, Mayet eh. Bago ka sumama sa akin sa show, di ba't iba't ibang lalaki ang sinamahan mo? Tapos ngayon buntis ka, sa akin mo ibibintang yan.
Ako nun, bago ako pumayag na mag-show tayo.
Ang kulit mo naman pala, Mayet eh. Sinabi ko na sa'yong hindi akin yan eh. Tingnan mo ah, pag nanganak ka, baka mamaya kano, aliman o negro pa yan eh.
Danny, alam ko sa'yo to.
Sinabi na nga sa'yong hindi akin yan. Hindi akin yan. Eh, bakit pa ako magkakaanak? Sa dami-dami ng babae dyan, pa ako magpapasabit. Tama na nga yan, Mayet. Sige na, umuwi ka na. Huwag ka lang sisipot mamaya sa club, ha? Gahanap na lang ako ibang partner, hindi sa katulad mong...
Alis na ho ako, inay.
Mabuti naman, naisipan mo nang magtrabaho uli. Ito nga ang mga kapatid mo, tinapay na lang ang hinapunan kanina.
Mag-uwi ka lang ng kahit ano makakain pag-uwi mo, ano? Ah, napupuyat din kami sa kahintay sa iyo, eh.
Tuloy na ho ako. Oh, baby, bakit gising ka pa?
Ang sakit-sakit ang tiyan ko, nagugutom ako eh.
O, inay, alis na ho ako. Tulog ka na, ha?
Sige, halika na.
Ate, uwian mo ako ng manok ha.
Oo.
Talaga ha?
Oo.
Halika na, matulog na tayo, gabi na, halika na.
Wait a minute!
Shall we?
Sure.
Yeah, shall we?